Mainit ang hapon sa terminal. Yung init na kumakapit sa balikat at kumukulong parang sopas sa ilalim ng bubong na yero. Sumisiksik ang mga jeep na may karatulang Cubao Divisoria. May barker na pasigaw ang bilang ng pasahero at sa pagitan ng tambutso at pawis ay ang amoy ng nilagang saba mula sa madilaw na kariton. Doon, sa pinakagitna kung saan nagtatagpo ang pila at inip, nakatayo ang isang matandang lalaki. Maputla ang balat, manipis ang buhok, at ang dalawang kamay niya ay nakayakap sa isang lumang sako bag na kulay olibo. Mahigpit, parang doon nakatali ang hininga niya. "Hoy, tay!" Malakas na boses ang sumampol sa ingay, pinutol ang alingawngaw ng terminal. Nakaasul na uniporme ang pinanggalingan ng tinig, plantsado at makintabang badge, at ang balikat ay may marka ng ranggo. Sa gilid ng sombrero niyang navy, nababanaag ang nakaburdang salitang "Pulis." Umusod siya. Sinakop ang maliit na espasyo sa pagitan ng matanda at ng mundo. "Anong laman yan? Bawal magbitbit ng kung ano-ano rito. Baka mga gamit na ninakaw, ha?" Tumigil ang barker sa pagsigaw. Napalingon ang mga tao. May ali sa dilaw na blusa na tumikom ang bibig, may lalaking naka-apron na sumandal sa poste. Sa mga mata nila, parehong tanong ang nakasulat. Bakit kailangan pang daanin sa sigaw? "Wala po," sagot ng matanda, nanginginig ang labi. "Damit po. Pa- papunta po ako sa ospital. May appointment." Kinabig niya ang bag papalapit sa dibdib. Walang laman na kalansing, walang metal na kumakatok. Tanging kakaibang ingat. Ingat ang parang may babasagin sa loob. "Aba, tigas!" Singhal ng pulis, sumubsob ang mukha parang aso nga atake. "Bakit kinakabahan ka kung wala kang itinatago? Buksan mo!" Hindi kumilos ang matanda. Namaga ang tukod ng leeg niya sa pigil na hininga. Dikit-dikit ang mga daliri, halos lumusot na sa telang luma. Parang natutunaw sa kahiyaan ang mga taong nakapaligid. Alam nilang may karapatang magtanong ang pulis, pero naramdaman din nila ang turo na parang sampal. May batang halos magtago sa palda ng ina. May dalagang tahimik na nagpulupot ng strap ng bag sa balikat. At may binatang dahan-dahang itinaas ang cellphone. "Sir," maingat na sabi ng lalaking naka-apron, "baka pwede niyong dahan-dahanin." "Teka, nakikialam ka? Trabaho ko to. Kung ayaw niyong madamay, lumayo kayo." Humigpit ang hawak niya sa hawakan ng baril sa bewang, hindi binunot. Ngunit sapat para makarinig ang terminal ng tahimik na buntong hininga.
Sa gitna ng lahat, marahang umangat ang bag. Huwag niyo pong bubuksan. Pakiusap ng matanda. Bawal pong mabigla. Bawal. Napahalakhak ang pulis, walang halong tuwa. Ako ang batas dito. Ano ba yan? Droga? Baril? Pakiusap ka pa riyan. Hindi po. Halos pabulong, pero klaro. Abo.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Napatigil ang ilan. Abo? Tanong ng babaeng nakadilaw. Nilunok ng pulis ang ngisi, ngunit sadyang mabigat ang yabang na hindi nagbibigay. Abo? Alin? Abo? Saka kung abo, bakit parang sako? Ang dami mong drama, lolo. Sige, buksan mo. Ngayon na. Gumuhit ang kirot sa mukha ng matanda. Abo ng asawa ko, sir. Diretsong sabi niya, at sa isang iglap, parang humihiwalay ang init ng terminal para bigyan daan ang lamig ng salitang iyon. Dalawang buwan na siyang wala. Galing ako sa crematorium. Ngayon, papunta ako sa ospital kasi iuwi ko ang papeles. Tapos, dediretso ako sa simbahan. Hindi pwedeng mabuksan dito. Hindi pwedeng mabuhusan. Umangat ang bulong sa paligid. Ay! Sabay-sabay na buntong hininga. May nag-cross ng kamay. Ngunit ang pulis, tila baga may sarili siyang hangin. Hindi nasisinghot ang pagkaantig ng mundo. Pwede ka namang mag-imbento, tay. Tumigil ka sa palabas mo. Tatakpan mo ang kung anumang kalokohan sa salitang abo. Huwag mo kong lokohin. Ipaamoy mo nga. Marahas niyang inabot ang bag. Sir! Sigaw ng ilang nakapaligid. Huwag! Parang may biglang tumigil sa pulso ng oras. Sa pagkakalumukos ng puwersa, lumangitngit ang tali ng sako. Isang kimpal ang napatid, kasunod ang marahan ngunit nakapanulumong pag-agos ng pinong maputing pulbo sa hangin. Hindi man ginugo para magkalat, pero sapat para dumampi sa manggas ng pulis. Napatiglak ang lahat. May babaeng napakapit ng mahigpit sa bibig, may kalalakihang agad nang abot ng panyo. Abelardo! Ano ka ba? Sabi na ngang abo! Nanlaki ang mata ng pulis. Hindi niya inaasahan ang sulyap ng kamatayan sa manggas ng uniforme niya. Kumumpas siya palayo, parang nangangapa ng tubig na hindi naman kumakawala. A- a- anong ginawa mo? Biglang binaliktad ang sisi. Ngunit basang-basa sa tinig ang pagkayamot na may kasamang panginginig. Hindi nagsalita ang matanda. Mahigpit lang ang kapit niya sa butas ng sako. Tinatakpan ng punit para huwag nang may kumawala. May umarteng tanod. Agad nagrabot ng duct tape mula sa tindahan sa gilid at punit na plastic. Tito, hawak niyo muna.
Mabilis nilang binalutan ng punit, dinahan-dahan na para bang bata ang natutulog at ayaw gambalain. "Sir," sabi ng lalaki sa apron na kanina pa nanonood, "oras na para humingi ka ng tawad." Hindi tumugon ang pulis. Ang yabang sa kanyang tindig ay biglang nabaon sa semento, natakpan ng abo na nagturo ng limitasyon. Ngunit hindi pa tapos ang pangyayari. Mula sa dulo ng terminal ay pumarada ang police mobile. Bumaba ang isang babaeng opisyal, si Lieutenant Ramos, mataas ang tindig, ngunit iba ang bigat. May dalang hamog ang kanyang presensya. "Nagkaroon daw ng komosyon?" tanong niya sa crowd, at bago pa makasagot ang iba, may dalagang lumapit, nakataas ang cellphone. "Ma'am, naka-live po ito. Kita po ang lahat." Itinapat niya ang frame, ang pulis, ang matanda, ang bag na may duct tape, ang alabok na naiwan sa manggas. "Officer Abelardo," malamig na tawag ni Ramos at sa boses niyang iyon ay tila may autoridad na hindi kailangang ipagsigawan. "Anong nangyari?" "Clearing lang po, ma'am," paimpit na sagot ni Abelardo, humahabol ng tapang. "Suspicious bag, ayaw magpa-check." "Suspicious," putol ng boses ni Ramos, lumapit ng dahan-dahan. Tinignan niya ang matanda. "Tatay, anong pangalan niyo?" "Miguel po," sagot ng matanda. "Miguel Lasso." "Pasensya sa nangyari, Mang Miguel." Hinubad ni Ramos ang sarili niyang panyo, ibinukod sa gilid ang mantsa ng abo sa manggas ni Abelardo at sa kamarahan, buong paggalang, itinapik ang pinong alikabok sa gilid ng bag. "Sa kultura natin, may bigat ang abo, sagrado yan." Umigting ang katahimikan sa paligid, yung uri ng katahimikan na hindi nag-aantay, kundi nakikidalamhati. "Sir," sabi ng lalaki sa apron na kanina pa nanonood, "oras na para humingi ka ng tawad." Hindi tumugon ang pulis. Ang yabang sa kanyang tindig ay biglang nabaon sa semento, natakpan ng abo na nagturo ng limitasyon. Ngunit hindi pa tapos ang pangyayari. Mula sa dulo ng terminal ay pumarada ang police mobile. Bumaba ang isang babaeng opisyal, si Lieutenant Ramos. Mataas ang tindig, ngunit iba ang bigat. May dalang hamog ang kanyang presensya. "Nagkaroon daw ng komosyon?" tanong niya sa crowd, at bago pa makasagot ang iba, may dalagang lumapit, nakataas ang cellphone. "Ma'am, naka-live po to. Kita po ang lahat." Itinapat niya ang frame, ang pulis, ang matanda, ang bag na may duct tape, ang alabok na naiwan sa manggas. "Officer Abelardo," malamig na tawag ni Ramos at sa boses niyang iyon ay tila may autoridad na hindi kailangang ipagsigawan. "Anong nangyari?" "Clearing lang po, ma'am," paimpit na sagot ni Abelardo, humahabol ng tapang. "Suspicious bag, ayaw magpa-check." "Suspicious?" Putol ng boses ni Ramos, lumapit ng dahan-dahan. Tinignan niya ang matanda. "Tatay, anong pangalan niyo?"
"Miguel po," sagot ng matanda. "Miguel Lasso." "Pasensya na sa nangyari, Mang Miguel." Hinubad ni Ramos ang sarili niyang panyo, ibinukod sa gilid ang mantsa ng abo sa manggas ni Abelardo at saka marahan, buong paggalang, itinapik ang pinong alikabok sa gilid ng bag. "Sa kultura natin, may bigat ang abo. Sagrado yan." Umigting ang katahimikan sa paligid, yung uri ng katahimikan na hindi nag-aantay, kundi nakikidalamhati. "Sir," sabi ng lalaki sa apron na kanina pa nanonood, "oras na para humingi ka ng tawad." Hindi tumugon ang pulis. Ang yabang sa kanyang tindig ay biglang nabaon sa simento, natakpan ng abo na nagturo ng limitasyon, ngunit hindi pa tapos ang pangyayari. Mula sa dulo ng terminal ay pumarada ang police mobile, bumaba ang isang babaeng opisyal, si Lieutenant Ramos, mataas ang tindig, ngunit iba ang bigat, may dalang hamog ang kanyang presensya. "Nagkaroon daw ng komosyon?" tanong niya sa crowd, at bago pa makasagot ang iba, may dalagang lumapit, makataas ang cellphone. "Ma'am, naka-live po to. Kita po ang lahat." Itinapat niya ang frame, ang pulis, ang matanda, ang bag na may duct tape, ang alabo man naiwan sa manggas. "Officer Abelardo." Malamig na tawag ni Ramos at sa boses niyang iyon ay tila may autoridad na hindi kailangang ipagsigawan. "Anong nangyari?" "Clearing lang po, ma'am." Paimpit na sagot ni Abelardo, humahabol ng tapang. "Suspicious bag. Ayaw magpa-check." "Suspicious." Putol ng boses ni Ramos, lumapit ng dahan-dahan. Tinignan niya ang matanda. "Tatay, anong pangalan niyo?" "Miguel po," sagot ng matanda, "Miguel Lasso." "Pasensya na sa nangyari, Mang Miguel." Hinubad ni Ramos ang sarili niyang panyo, ibinukod sa gilid ang mantsa ng abo sa manggas ni Abelardo at saka marahan, buong paggalang, itinapik ang pinong alikabok sa gilid ng bag. "Sa kultura natin, may bigat ang abo, sagrado yan." Umigting ang katahimikan sa paligid, yung uri ng katahimikan na hindi nag-aantay, kundi nakikidalamhati. "Sir," mahina ang sagot ni Abelardo, "protocol lang po, ma'am." Protocol ang magsabing magtanong ka ng maayos, magpakilala, magpaliwanag kung bakit hihingin mo makita ang laman. Ang protokol ang magtuturo sa'yo na kapag matanda ang kaharap, lalo na at may dala siyang tila abo, pumili ka ng gapiti, galang at empathy, bago puwersa. At officer, yan ang pinakamaunang leksyon na mukhang hindi mo binasa. Saglit siyang huminga ng malalim. Mag-apologize ka. Nagtagpo ang tingin ng pulis at ng matanda. Doon palang tuluyang nabaon ng mga puwersa sa mukha ni Abelardo. Dahan-dahan siyang tumango, saka huminga. "Mang Miguel, patawad po," ani niya, tunay ang pagninig. "Hindi ko po alam kung ano ang laman. Hindi ko dapat pinilit."
Tinitigan siya ni Mang Miguel, hindi marahas, ang mga matay puno ng pagod na walang reklamo. "Hindi mo alam," ulit niya, at may unanong lamyo sa boses. "Pero pwede mo sanang inalam ng hindi naninigaw." Pumikit siya sandali, marahang yumuko, parang inaalalay niya sa hangin ang isa pang dasal sa abo na naloob ng sako. "Ang asawa ko, si Cora, ayaw yun ng gulo. Huwag na nating dagdagan." "Sir," sabat ng tanod, "punit po yung sako. May kilala kong gumagawa ng urn bag, mas ligtas doon. Baka pwede naming ipahatid." Tumango si Ramos. "City Welfare, tawagin niyo." Utos niya sa radyo, "Magdala ng urn bag at sasakyan. At Officer Abelardo," maingin turo sa manggas na may abong marka, "mag-offer ka ng dry cleaning at sumulat ka ng memo ng sarili mong pagkakamali. Effective now, relieved ka muna for retraining, de-escalation and sensitivity." May reklamo sa mata ni Abelardo, ngunit wala sa bibig. "Oh, opo ma'am," sagot niya, halos utal. Hindi pa rin nabubura ang ningit ng tao, pero unti-unti itong nauulak ng pag-aamenda. May batang lumapit sa gilid ng bag, iniwas, parang natatakot at nahihiya, at ang nanay ay mahinang pumigil. "Huwag mong bubunggo, anak. Tita Cora ilan." Dumating ang City Welfare na may dalang urn travel bag. Matibay, may zipper at foam sa loob. Maingat nila itong ipinasuot sa sako habang hawak ni Mang Miguel ang gilid, parang sinusuotan ng bagong damit ang misis na hindi na kinikilabutan sa lamig. Pinirmahan niya ang acknowledgement form na may pangalang Cora Lasso at sa dulo ay may nakatabing maliit na rosary. Ibinigay ito ng babaeng nakadilaw. "Sa huling biyahe niyo, Nay," mahina niyang sabi, hindi sigurado kung naririnig niya ang sino mang wala sa mundo. Bago umalis si Mang Miguel, lumapit si Ramos at si Abelardo. "Tatay," wika ni Ramos, "hatid ko po kayo sa simbahan. Kami na rin ang magpapablatter ng insidenteng ito sa internal. Hindi para pagpiyastahan, kundi para matuto." "Maraming salamat," sagot ni Mang Miguel, magaang na ang hininga. "Hindi ko na kailangan ng gulo. Gusto ko na lang makarating si Cora sa simbahan ng tahimik." Sabay nagbigay daan ang mga tao sa gitna ng terminal na kanina'y umuugong, ngayon ay tila naglakad ang maliit na prosesyon. Si Mang Miguel nayakap ang bag na naka-urn cover, si Lieutenant Ramos sa kanan at si Abelardo sa kaliwa, hindi bilang bantay, kundi bilang taong natuto sa harap ng sariling pagkakamali. Habang naglalakad, may ilang ulo na yumuko, may ilan ang nag-antanda, at ang mga jeep na kanina'y nag-uunahan sa pwesto ay kusa munang tumigil. Sa pagsakay, ibinukas ni Ramos ang pinto ng mobile at inakay ang matanda. Si Abelardo, bago sumakay sa front seat, ay tumingin muli sa manggas niya na may bakas ng pino at puting alikabok. Maingat niyang itong ipinagpag, hindi dahil sa dumi, kundi dahil sa respeto. Alikabok po ng isang buhay na minahal ng iba. Sa simbahan, iniwan nila si Mang Miguel sa liwasan kung saan naghihintay na isang kaibigang pari. "Salamat, iha," Wika niya kay Ramos at saka tumingin kay Abelardo. "Anak, sa trabaho mo marami kang hindi alam. Sa dila mo, huwag mo nang ipagmalaki ang mga hindi mo pa natututunan." "Ako po yun," tapat na sagot ni Abelardo. "At babawi po ako." Kinabukasan, naglabas ng memo ang presinto. Sensitivity protocol sa terminal at palengke. May nakaprint na malinaw. Kapag may kahina-hinalang bag, una ang pagpapakilala, ikalawa ang mahinang tanong, ikatlo ang paggalang sa pakiusap, lalo na kung may pahiwatig na sagradong laman. Iwasan ang public humiliation. Sa larawan ng memo, nakahain din ang schedule ng training at ang pangalan ni Officer Abelardo sa pinakauna. At sa terminal, bumalik ang ingay, ang tawaran at ang amoy ng saba. Ngunit sa pinakamakipot na bahagi kung saan madalas sumisikip ang pasensya ng lungsod, may konting puwang na natutong buksan ang lungsod. Puwang para kumalma, para magtanong ng may galang, at para alalahanin na may mga bag na hindi natin dapat basta buksan, hindi dahil sa takot, kundi dahil may katumbas itong buhay at pag-ibig na kailangang alalayan. Sa puwang na iyon, mas malakas pa sa sipol ng trapiko ang karal na iniwan ng isang hapon. Minsan, ang pinakamabigat na dinadala ng tao ay hindi ba
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!